Dear Fiona, alam mo ba na sa P U P ay sobrang init? Kung yung one hundred twenty-five million, kahit yung five million lang doon, pinondo mo sa aircon namin. Di ba, be? Hindi yung kung san-san mo dinadala. Charot. Ayan, oh, tignan mo. Ma- mga nagpapaypay. Nasaan ang awa mo? Baka mamaya maging kalaban na ako ng bayan. Ako po ay kumakatok sa iyong mabuting kalooban, Miss Fiona. Kabitan niyo po kami ng aircon sa lalong madaling panahon. Nasasayang po yung rejuvenating namin, tsaka yung sunscreen.
Akla, alam mo ba, bata pa lang ako, mainit na dyan sa P U P. Correct, dahil marami akong mga kapitbahay na taga P U P at mainit talaga dyan. So, huwag mong isisi kay Vice Presidente kung nainitan kayo, gago ka. Sasabihin mo pa na doon sa budget ni Vice President, yung five million, ah, gamitin para ibili kayo ni aircon. Bakla, kung nainitan ka sa eskwelahan mo, lumipat ka sa school na may aircon. Afford mo ba? Hindi mo nga afford ang tuition fee, nag, nag, nag-aambisyon ka pa ni aircon. Pagkatapos, ah, may nalalaman ka pang ano, kung merong awa si V P, dapat pa aircon lang kayo. Hindi sa inyo dapat mag-aksaya ng pera ang Vice Presidente. Maraming mga mas deserve na mabiyayaan at hindi ka kasama doon, bakla. Okay, hindi ka kasama doon. Nakakagigil tong baklang to. Tapos pinagmamalaki mo pa yung ano, nasasayang rejuvenating at saka yung sunscreen na ginagamit mo. Tarantado ka ba? Alam mo ba na kapag binanggit mo ang rejuvenating na ginagamit mo at, at sunscreen na ginagamit mo, madidemanda ka pa ng kumpanyang yan. Kasi ikakalugi nila yan. Tingnan mo yung tsura mo, dahil sa pangit ng ugali mo, ang pangit din ng mukha mo. Ang askad ng mukha mo, boy. <laughs> Boy. Ang askad ng mukha mo, sa totoo lang, napakawalang manner tong baklang to. Bakla ka na nga, ganyan pa ugali mo. Dadamay mo pa yung mga ibang estudyante dyan na nagpapaypay. Wala kami pakialam kahit magpaypay kayo magdamag. Kung nagrereklamo ka, lumipat ka ng eskwelahan na may aircon, bobo. Ganun lang kasimple ang problema mo. Wag mong, ano, wag mong, ah, ibigay ang problema mo sa buong bansa. Hindi dapat, <laughs> hindi, hindi kailangan pasanin ni Vice Presidente ang problema mo sa aircon, gago ka. Bumili ka na aircon o lumipat ka ng eskwelahan na may aircon kung afford mo. <laughs> Kaloka tong aklang to. Sama na ugali mo. Sa totoo lang, sama na ugali mo. Banggitin mo yung sunscreen tsaka rejuvenating na ginagamit mo. <laughs> Tingnan ko lang kung ano mangyari sa kumpanyang yan.